Greetings po, mga kababayan. Harinawa sa mga oras na ito, saan man kayo naroroon, kayo ay nasa mabuting kalagayan. Okay. Oh, wow. Sa mga baguhan pa lang po, ito pong muli si Atty. Rogelio Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel ay isa pong legal aid public service program ng inyong lingkod in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Paalala lang po ang ating pong napag-usapan, no, sa mga videos natin. Huwag po niyo maituring na isang legal opinion, bagkus consider our discussion for information or academic purposes only. If you have compelling issues or reason, always consult your lawyer in your community. Okay. Alright. So, greetings muna, no, sa mga kababayan natin, no, mga subscribers, mga viewers po natin, mga followers po natin. Marami pong salamat sa inyong mga suporta. Okay? Sa mga baguhan pa lang po, please palagi po ninyong i-subscribe po, i-click po yung subscribe button at saka yung like and share po, no, upang sa ganon. And of course, yung notification bell upang sa ganon, pag may mga videos po tayo, ma-update po kayo, mabigyan po kayo ng update na meron tayong panibagong mga materials, no? At ito'y ma-share din ninyo, no, sa inyong kaibigan, kamag-anak o kakilala upang sila din ay magkaroon ng oportunidad, no, na ma-share nila yung ating napag-usapan at yung kaalamang legal, no, na ating tinatalakay. Okay, o bago tayo magpatuloy, ang ating pong legal maxim for today or mantra kung tawagin natin, kasi ang sabi nga natin, lamang ka na pag may alam ka sa batas. Okay, now, ang ating pong legal maxim for this episode is ay palagi ko narinig na ninyo yan, yung salitang motu proprio. So, yung normally po, no, ito po yung mga lingwahe na ginagamit ng mga lawyers. Kung minsan ay pag nagbabasa kayo ng dyaryo, nagbabalita po kayo, no, ay maaaring narinig ninyo, o yung huwes, o motu proprio, nagdidesisyonan yung motion o dinideny, no? Ang ibig sabihin ng motu proprio, no, on his own impulse, no, or volition. Ibig sabihin ay halimbawa pang isang tao o nakakita o yung huwes o kahit na isang kayo ordinaryong tao, pag nakita ninyo yung dokumento ay mukhang hindi tama, okay? Ay motu proprio, pwede ninyong hindi pirmahan yun, okay? Yun ang ibig sabihin ng motu proprio na hindi nyo kailangan pang isangguni doon sa ibang parties kasi sa inyong pananaw, ito po sa inyong impulse ay either may karapatan kayong tanggihan o pagbigyan. Okay? So yan po ang in nutshell, no, ng ibig sabihin ng motu proprio. Ang ating pong main topic for today, no, which is as usual po na mga topic mo naman nating natatalakay dito ay a repetitious, no, repetition of or iteration, no, of the answers sa mga comments po ninyo. Okay? Now, ito pong tanong sa atin, no, ay pinadala po sa atin na Win, I think her name is Wee Manchua. Yan po ang kanyang itago natin sa kanyang pangalan, okay? Ang sabi kasi niya, ganito po, no? At tulad ng inyong nakikita, no, sa title ng ating video. Sabi niya ay yung bang naipundar na house and lot sa pagkabinata, no? Ay pwede ba daw niyang ibenta? Kasi ito po yung kwento niya. Sila ay kinasal nung 1995, okay? Namatay yung kanyang asawa, no? Ay nung 2019, okay? At yung kanyang asawa ay may binili o napundar na ari-arian nung pagkabinata pa, okay? Ngayon, ang tanong niya kagad eh, meron ba siyang karapatan na ibenta bilang byuda doon sa properties na yon, okay? At ito pa, may sinasabi siya na meron daw silang isang anak, okay? At meron ding isa pang anak yung namatay niyang asawa in the previous relationship. Now, paano daw ba ang hatian dito? Considering na yung anak nila, no, ay presumably, no, kasi 1990, kung 1995 pa silang nag-asawa, and presumably kung nagkaanak sila the following year, ay eh, ano na po yung anak nila, no? Lampas na po ng 18 years old. So nasa tamang edad na po ito, hindi na po ito minor. And presumably yung kanya ding anak sa previous relationship, no, is already more than 18 years old. Kaya so ang tanong niya ngayon ay paano ang pag benta nito, pwede niyang ibenta o paano bang hatian? Okay. Tulad ng ating nasasabi, no? Sa ilalim ng considering na kayo kinasal, no? In 1995 pa, na wherein effective na yung ating family code, no? Ay ang property sa pagkabinata o sa pagkadilag, dalaga, no? Na pag-aari na, no? During the time na kinakasal yung magsing-irog, no? Ay automatic ito na mapupunta doon sa kanilang absolute community property. In short, maging own in common nila itong properties na ito unless meron silang prenuptial agreement na sinasabi nila na hiwalay. Now, in the absence of that, ay ito ay mapupunta sa kanilang absolute community property. Okay? Now, following this principle, okay? So, that means ang hatian po niyan, okay, pwede niyong ibenta provided, okay, sa ilalim ng ating Article 103 ng Family Code, okay, sinasabi po doon na any sale or disposition of conjugal or absolute community property without first settling the estate o wala munang settlement of estate, no? Whether it is extrajudicial or judicial settlement is null and void. Yan po tatandaan natin, ha. So, pag kayo ay naging byudo at byuda, wag naman sana, okay? Ay hindi po maaaring i-dispose ninyo o ibenta ninyo, isangla ninyo yung inyong mga conjugal or absolute community property na wala munang settlement of estate na mangyayari. Okay? Pag sinabing settlement of estate, either it could be extrajudicial or judicial settlement of estate. Ngayon, doon naman sa hatian, okay? Dahil kasal kayo, yung inyong anak is entitled to the legitime, ganon din kayo, no? Kasi kayo ay surviving spouse at kayo at yung anak, no? At ganon din yung anak niya sa previous relationship is considered as compulsory heirs. Okay. Wala namang minention na married siya sa first relationship. Now, assuming hindi siya married, no? Doon sa first relationship, doon sa anak niya, well, ang anak niya ay maituturing na isang non-marital child or illegitimate child, okay? Kung saan, ang mana po ng illegitimate child or non-marital child is one half, maliit ng kalahati doon sa mana ng legitimate child. So, ang hatian nito, okay, lahat ng property iyon, okay, magiging sa pagkabinata kasama ng iyong napundar na property, ang kalahati nito ay property ninyo. Yung natirang kalahati, okay, ayun ang paghati-hatian ninyo ng inyong anak, okay? Equal, equal po ang sharing nito, no, sa mga anak. Now, except with the respect to the legitime of the non-marital child, eh, mas kalahati po ang, mas na maliit sa kalahati, no, ang mamamana po nito. So, yun po ang ating tatandaan. So, I hope, no, nasagot po natin ang katanungan ninyo, no, sa episode na ito. Okay? So, pag meron po kayong ibang concern pa, please, sa mga kababayan natin, no, ay feel free mag-comment po kayo. And always remember, no, ay palagi kayo nakasubaybay at manonood. Kasi po, tulad ng sinasabi natin, no, ay lamang ka na pag may alam kayo sa batas. Okay? So hanggang dito na lang muna tayo, no? At I hope to see you in the next episode or in the next live streaming po natin. Hanggang dito lang muna at greetings sa inyong lahat again, okay? At harinawa, kayo ay nasa mabuting kalagayan. See you in the next video. Bye-bye!